Hindi po siya kasama sa mga binibili natin na font. So kailangan natin gawa ng paraan para makagawa po tayo ng ganito. Uh, panoorin nyo itong video at meron kayong makuhang teknik o matutunan nito. Alright? Ganyan yung pagkalagay ko. Nasa taas siya. And hindi ko siya isinagad siya dito para makikita natin yung pagbagsak natin. So medyo mahirap ito pero uh, tiyagaan lang to. Yung ganitong teknik para lang magka, magkaroon siya ng letter C o copyright dun sa. Mayroon na naman po akong i-share sa inyo na teknik mga kabisdak. Paano po maglagay tayo ng copyright? Itong ganitong font mga kabisdak, kung nakikita nyo, yan, yung C. Yan. Paano po natin lalagyan ng ganyan kung wala po yan sa mga font na binibili po natin? Kaya ganito po yung i-share ko sa inyo mga copyright po yan, ang ibig sabihin yan mga kabisdak, no? So ayan, ito po yung ano natin, font na gagamitin. Arial na font, no? So yan po ang maging bilog natin. Yan, kung napapansin nyo, yan. Ayan, may bilog. So ito po yun ang gagamitin natin, no? Yan. Tapos ilagay natin siya dito sa twenty twenty-four, yan. Yan. Yung copyright na to, wala po yan sa mga font na nabibili natin o hindi po siya kasama sa mga binibili natin na font. So kailangan natin gawa ng paraan para makagawa po tayo ng ganito. Kasi yung ibang mga pa-bookbind o yung mga uh, estudyante, hindi talaga pwedeng walang ganito. Yan, yung copyright. So gawin natin yan, uh, kukuha tayo ng capital na O sa Arial na font. Tapos tatakan natin Arial din po na letter C para maging ganyan yung hitsura niya. So yan, isama na natin to sa pagbagsak. Yan. Panoorin nyo na lang po itong video para magaya nyo o makakuha kayo ng idea nito. Kasi importante din ito mga kabisdak kung paano tayo maka, makapaggawa nito o makalagay ng ganyan. Copyright. Yan. Copyright twenty twenty-four. So yan po mga kabisdak, uh, panoorin nyo itong video at meron kayong makuhang teknik o matutunan nito. Alright? Uh, itatak na natin. Itatak muna natin to. Ayan na po mga kabisdak, no? Natatak na po natin yan. So, ang kulang na lang yan, yung bilog na yan, ito. So, gawin natin ganito mga kabisdak. Yan. Ito po yung itatak natin doon sa gitna. Arial po ito. Uh, small na letter C. So, dito natin itatak ito. Itong letter C na small. Yan, nakaganyan siya sa, tingnan nyo mga kabisdak. Ganyan yung pagkalagay ko. Nasa taas siya. Yan, hindi ko si isinagad siya dito para makikita natin yung pagbagsak natin. So, yan po yan. Yan. So, ayan mga kabisdak. Uh, medyo mahirap ito pero uh, tiyagaan lang to. Yung ganitong teknik para lang magka, magkaroon siya ng letter C o copyright dun sa uh, twenty twenty-four. Alright?
Kailangan lang natin silipin to. Kailangan lang silipin mga kabisdak para tumama sa gitna.
Ginagawa mo.
Saka natin tatakan ng gold. So, ayan na. So, ayan na po mga kabisdak, no? Alright. So, ayan na po. Ayan, yung nilagay natin na letter C, nasa gitna talaga siya. Mapapansin nyo mga kabisdak, no? Ayan. So, naging copyright na yung ano niya, basa niya. So, ito po yan. Yung papel na ginayahan natin. Yan. So, yan po. Itong ito. Tapos, ito po yung ginawa natin.
Pwede na pa?
Alright.
Kakabit lang.
So, ayan na. Tapos na siya mga kabisdak.
Maya pa konti. Katatapos lang. Yan na.
Ayan po mga kabisdak.
Kaya nga, tin- kaya nga dito ako tinuro.
Napakaganda. Ayan o. Dalawang piraso po yan. Ayan po. Ayan. Tapos yung isa. So, ayan. Ayan. Dalawa po sila. So, magkapareha lang po yan ilalagay natin. Alright. Napakaganda mga kabisdak. So, ganun lang po ang technique niyan. So, ayan po mga kabisdak. Uh, panibagong tutorial na naman po. At sana uh, mayroon kayong makuhang idea o natutunan sa ating video ngayon. Hanggang sa susunod nating upload mga kabisdak.
May sobrang kuwit.
Amping sa kanunay.